So, ito na po ah, yung ating Vega Force ah. Ayan. Yan po, nalagay na natin yung pyesa, no? Ayan. Ito po siya.
Domingan Tolebre of Tarian.
Hmm.
Bachelor.
So, dapat po, ganyan yung pagkakalagay niya, no? Ayan, oh. May tatlong spring po na maliliit yan. Ayan, oh. Na, ingatan nyo po yung spring na medyo maliit. Na, baka tumalsik. Hindi nyo na mahanap, na. So, ito po yung nawawalang parts niya, na. Hmm. Dapat po naglalak yan. Na.
Kebok.
So, ito po yung ano niya, yung primary clutch niya. Ayan. Ayan. Kaya ako po pinalitan to kasi walang spring. Ayan, oh. Na. Ito na po yung bago. Ayan, meron siyang tatlong spring. Na. So, ingat lang po sa paglagay nito, na. Ayan. Okay. So, kasa muna natin to, na. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Okay. Like and share na lang po sa ating video and follow na rin po. Jovan Motoworks po again, na. Vega Force na ayaw kumagat ang kick, na.